Buro, bawang sibuyas, saka kamatis. Mamadali kasi kami ni Papang. Bumalik siya kaagad, kumain siya ng mabilis, bumalik din siya doon sa bukid. Kasi nga, baka umulan, yung semento namin, baka mabasa. Eh, 30 pieces pa naman yun, sayang. Kaya nagmamadali siya. Mamaya, bububungan nila yun para hindi mabasa. Diyan si Papa, naawa talaga ako. Pareho kaming gahol na sa panahon. Ay, nakaalis na pala siya. Kumuha siya ng coco lumber, guys. <laughs> Wawa na yung asawa ko. Busy-busy. Sumilip pa siya dito. Asan na si Papa mo? Halika na, pumasok ka dito. Pasok. Shh! Jamila! Tingnan mo itong bruha na ito. Baka masagasaan ka dyan, ha? Jamila! Buka ko ng kaunti doon pag gusto na niyang pumasok. Talaga itong aso na ito, eh. Jamila, pasok na! Hindi siya pumasok. Papakainin ko pa naman. Ah. Loko ito, ah. Eh, itong mga batuta na ito, kinukulong talaga namin dyan. <laughs> Hindi namin pinapapunta dito kasi pag nandito sila, pag binubuksan itong pintuan, nauuna pa silang lumalabas. Tinatanggal ko na yung sampayan doon, magtitinda sila ng barbecue mamaya. Tapos itong mga sampay dito, oo nga pala, magtatanggal ako, ala guys, ang dami kong ginagawa. Grabe guys, kapag dito sa kusina talaga, malaki yung oras na kakainin. Nililinis ko itong burner namin. Tapos itong dingding, nililinis ko din yan. Pinupunasan ko ng sabon. Tapos basa na basahan, ganyan. Tapos susunod, tuyo naman. So, ngayon, naghuhugas na ako ng yung kanyang mga burner. Ayan. <laughs> Hapon na guys, mag-alas 3 na yata. Tapos hindi pa rin ako natatapos dito. <laughs> Ganito talaga yung ano eh, mga trabaho dito sa loob ng bahay. Kahit araw-araw yata yun, hindi maubos ang trabaho. Ito naman pag si Papa kasi, punas-punas lang yan. Alam niya naman pag lalaki, ganun lang naman talaga. Huwag na nating asahan na ano, <laughs> kagaya natin yung ginagawa nilang paglilinis. Tayo talaga eh, kinukutkot natin hanggang sa ano eh, kaduluduluhan, hanggang sa kasingit-singitan, <laughs> hanggang sa loob-loob. Okay. Ayun, napakain ko na si ano, Jamila. Siya yung pinakahuli na napakain ko kasi umalis siya eh. Wala, nagpunta siguro dun kila Rochi. Eh, wala na sila Rochi, hindi na sila dyan sa likod namin. Doon na sila sa dati nilang tirahan, bahay. Lumipat na sila. Medyo malayo dito guys, kaya hinahanap sila ni Jamila. Tsaka yung anak niya. Hinahanap ni Jamila.
Ay, nakata ko magkakapakta
Patay tayo dyan.
Sis nga po.
Ay, gano'n ba? Sipain mo ako ah.
<laughs> Pinahirapan kaya tayo rin ng puno na ito ah. Mukhang nawala yung galing natin dito ah.
Sabi ni Aaron eh. Hindi na ako pasok sila.
<laughs> Aaron. Mukhang nawala yung galing natin dito ah.
Sabi ni Aaron, bahala ka na dyan kuya.
Lalim, ang dami ugat.
Mano yung ugat niya? Palalim. Pa ganun kasi, pababa yung ugat niya eh.
Oh, yan na. Mamaya, tuwang-tuwa na dyan. Ito, sisipa mo ka, tilapis ko na.
Masarap, masarap tulog ko na ito mamaya.
Ha?
<laughs>
Maaga pa lang, tulog na ako nito mamaya.
Ganon?
Ikaw Aaron, makakatulog. Ako hindi.
Lalo pag umulan.
<laughs> Oo, lalambot siya, no? Ay, mapupuno ng tubig. Magkakaras ka naman bukas.
Panalangin mong huwag umulan.
Mukhang hindi eh, oh. Mukha lang ah.
Sa July ka na umulan ka mo.
<laughs> Mukhang makulimlim na nga dyan, de, oh. Sa gabi na yan.
Ay, Aaron, buhay pa? Wala na dito. Ah.
Patay tayo dyan, Aaron. Bukas nandito na yung dalawang itlog.
Wala na silang tutumba yung puno, sabi ni Aaron.
Sabihin nila sa Aaron, ay wala ako, hindi ninyo kinaya ni Lolo.
Meron, hindi naman tayo wen, yung natutumba yan. Sabi ni Aaron sa akin.
<laughs> Ayun tayo eh, kamo nga Aaron. <laughs>
Tayo. Puro kasi kayo swimming eh.
Swimming, hindi naman ako.
Sabi niya, sasabihin ko sa kanila.
Saan sila nag-swimming? <laughs> Ah, sa Guimba?
San Roque po.
Bukas na natin iahon yan. Matatanggal natin yan, pero bukas na iahon. Yan, pagtyagan lang yan.
Mm.
<laughs> O, konti na lang. Pero no.
Panay na buntong hininga ni Aaron eh. <laughs> Pinayok talaga, pinayok nilang dalawa yan, oh, maghapon. Oh. Ayaw pumayag ni Randy na hindi nila matumba. Sabi ni Aaron, dinadamay daw siya. <laughs> Ayos ah. Tuwa na ka. <laughs> Hindi. Ang inaalala ko mamayang gabi, baka si Aaron magsisigaw. Tumba na, Kuya Randy!
Ayun.
<laughs> Tumba na, tumba na po. <laughs> Tapos sisipa-sipa siya na gano'n na.
Baka black-black kayo na si Kuya.
Eh.
<laughs> Baka mapanaginipan mo pa yan, Aaron, ah. Nagdudusa sila kanina pang umaga dun eh. <laughs> Talagang itutumba daw nila eh. Mananaginip na si Aaron yan mamaya. <laughs> Baka mamaya kuya mo katabi mo, akala mo yung ipil ah.
Black-black kayo na si Kuya.
Sa mga ito na akong kape ah. Kita bibigyan ng barbecue.
<laughs> Pinahirapan sila ng ipil eh. <laughs>
Ayan, yan, oh, yan. Akala, ito pa, may isa pa rito.
Kala mo ha.
Yan.
Ay, oo. Ay, may gitna sabi.
Ha?
May main road dyan.
Main route.
Nasa na bareta?
<laughs> Yay!
Yan.
Naitumba! <laughs> Yay!
Wala nga ano.
Ayan o.
Uwi na tayo.
Natapos rin.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, tutumba natin maghapon yan.
Ay, last na yun. Ang liit na lang.
Oo, wala palang main road yan, oh.
Wala.
Oo.
Kaya lang, problema dyan, paano mo iahon?
Walang main. <laughs> Yun lang. Isibak-sibakin natin.
So, ganun lang guys. Pinakita lang nila yung ano, ginagawa nila yan, yung nagawa nila ngayon. At saka yung naitumba nila yung ano, <laughs> yung ipil.
Ipil. Puno ng
Namatay na yung ano, avocado ba ito? Wala, hindi niya kinaya oh. Namatay na, avocado, sayang. Pero yung ano, yung papaya, ayun, namumunga na. Ay, hindi pala, namumulaklak pala. <laughs> Halika na para makapahinga ka, maaga ka makapahinga.
Charger din yung ano, harvest time.
Ay.
Andun, bilog oh. Sa bungad.
Tungkol doon. Tungkol doon. Hindi nila maano yan. Natangkan.
Wow.
Oh, di ba? Ilaga natin. Tapos isawsaw sa
Boro.
buro.
Okra nila oh, pati kalabasa. Sama-sama na dyan, pati ampalaya. Pati bougainvillea. <laughs> Ayan oh. Ang lago.
Kuha tayo ng ano, kaya lang nating kainin. Oy.
Pahaba oh.
Oh, halika na. Ito na, oh, tingnan mo na. Oh.
Dito nakuha namin.
Harvest time.
Pangulam. Magkano na yan? 30 na yan. Sili pa.
Oo. At saka yung maano nito, yung matigas na sili, maanghang. Kasarap. Hindi kagaya ng ibang sili na ano, walang anghang. Ito eh, masarap siya.
Iba talaga pag may tanim ka, no?
Oo. Oh, ayan. Bukas meron na naman silang makuha.
Libre na.
Ay! Kabayo. Hello, hello, hello. Good morning. <laughs> Morning, guys. Ang aga ni Papa talagang gumising. Wala siyang patrabaho ngayon. <laughs> At kami ay magtitiklop. Ang dami naming ano, tiklopin. Kahit sa kwarto, ang dami na. Ang init, guys. Umalis si Papa. Mag-isa na naman ako dito. Pero ano, hindi siya nagpatrabaho ngayon. Wala kasi siya nakuha na mason. Sorry guys ha, kung nakikita ninyo ako lagi na namamawis. Kasi mainit talaga ang panahon. <laughs> Plano namin, yung pangarap namin ni Papsi, magkaroon ng aircon dito sa ano, sa sala. Kasi gusto namin maghapon. Yung paglilinis kasi namin dito, isa yun. Tapos kapag meron kami mga bisita, ganyan, hindi sobrang mainit. So pag meron ng aircon dito, medyo magiginhawahan na kaming dalawa. Ayan, yung ano, yung bintana dito sa kwarto, binubuksan talaga namin yan. Kasi nagbibigay din sa amin ng lamig. Tapos yung singaw nitong bahay, lumalabas din dyan. Itong ano, itong salamin na pintuan, hindi ko binubuksan kasi may ugali si Bella, yung uunahan kanya na lumabas sa ano, sa pinto. Yun ang bagong style ni Bella. Kaya sana maayos namin yung kahit maliit lang na bahay sa ano, excuse me, sa bukid. Makapagpagawa kami o kaya kahit na kubo, ganun, makapagpagawa kami para sila Sky at Bella, yung talagang mag-enjoy din sila, makalakad-lakad, ganyan. Tapos parang na-imagine ko guys, merong mga puno, <laughs> ganun, merong mga Merong mga halaman, yung malalago, mga hanging plants, alam mo yon. Tapos sa umaga, mamimitas kami ni Papa ng mga talong, kamatis, okra, <laughs> kalabasa, sitaw, di ba? Ganun guys, yun ang mga pangarap namin ni Papa, sa totoo lang. Sana nga, sana magkatotoo at mangyari. <laughs> Tignan ninyo yung natira sa malunggay, sa katuray, oh, konti na lang. Kasi nabulok na yung iba. Ito kasi kapag bibili ng katuray, dapat lulutuin na kaagad. Ayan, oh. Konti na lang. Tingnan nyo yung nabulok na na ano niya, oh. Ito isasawsaw namin mamaya sa ano, sa buro. Naluto ko na kahapon, guys. Tapos gumawa nga pala ako ng ano dito. Gulaman namin ni Papa mamaya. Ayan. Kaluluto. Ayan. Wala pa si Papa. Tinanggal ko yung bedsheet namin, lalabhan ko. Habang wala pa si Papsi. Nalobat na yung mga cellphone namin, gadget. Mag-charge muna ako. Dito tayo habang wala pa si Papa. Wait natin dito. Madilim dito, guys. Nilagyan ng yero yung ano namin, bintana. <laughs> Halika dito, halika dito. Mag-alas 12 na, wala pa si Papsi. Nagluto na ako dito ng talong at saka yung sili. Tsaka talong na bilog sa... <coughs> Hindi pala makita. Yan, nagluto na ako dito ng talong na bilog, tatlong talong na haba. Yung kahapon, kinuha namin kila Jeremy. Yan. Lalaga lang. Tapos meron kaming buro. Sausaw na lang ito sa buro. Sinama ko na yung sili para may sili-sili din kami. Tapos lalaga ko din ito. Yung katuray. Ang tagal ni Papa. Ano na kaya nangyari doon? Kunin natin yung buro. Saka yung manok. Magpiprito ako. Pero masarap sana ito na inihaw eh. Kaso wala pa si Papa eh. Kaya prito na lang muna. Ay! Okay na pala yung nilabahan ko. Wala pa si Papa. Tanggalin ko muna itong nilabahan ko ha guys. Kulang pa. Hindi pa na-spin yung ano. Yung labada ko. Okay. So ito na yung ano, buro at saka yung ano, piprito ko na manok. Itong sinampay namin, pwede na yan mamaya guys. Tiklopin ko na lang. Pag ganito natatanggalan si Papsi, kinakabahan ako eh. Sana sumama na lang ako sa kanya. Ayaw naman niya ako isama kanina.
Gusto ko pag lumalabas siya, kasama ako. Nag-aalala kasi ako lagi. Pag wala pa siya na ganyan. Pag matagal na dumarating, nag-aalala ako, guys. <clears throat> Lutuin ko muna itong ano, pwede na kaya itong talong. O konting luto pa. Konti pa. Ang bango, akala mo sinigang. <laughs> Dahil dun sa sili. Wala pa si Papa. Dumating na yung mga in-order ko sa TikTok. Ayan. Hindi ko matandaan kung ano lahat ito. Pero parang itong isa, dalawa, bra. Ito, buksan natin. Ito yung isa. Ayun, bra nga. <laughs> Nilakihan ko yung size kasi sabi, wag ka daw kukuha ng mas mababa dun sa size mo. Ay, ala, ang liit! Ang cute. Pero ganyan siya, oh. Maano kasi siya. Okay lang, kasya sa akin ito. Tignan nyo, ang ganda kasi nito, guys. Kaya nagustuhan ko sa TikTok, oh. Binili ko. Tapos yung pads niya natatanggal, ayan. Hindi kasi ako gumagamit ng ano, marami akong bra na merong underwire. Pero masakit. Mula nung dumating kami ni Papang, hindi ko na siya nagagamit. So, ayan. Meron na rin ako, meron pa ako nito, guys. Pero gusto ko lang matry kasi nga napaka-ano niya, napaka-trending niya sa TikTok. Tapos itong isa, ang alam ko din, bra din ito eh. Kasi mga pambahay ito na bra, guys. Ah, okay. Ayan. Ang daming dumating. Itong isa, tatlo. <laughs> Samantala nga yung in-order ko, ala. XL itong mga ito, guys. XL yung kinuha ko. XL. Ang XL kasi nila, maliit. Parang ano lang siya, parang large. Ayan. Ito XL ito. Ganito siya kaliit. Pero sakto na sa akin yan pag nakita ko na kasi. Ito oh, hindi na lang nila pinagsama-sama sa isang delivery. Iisa lang naman pinagkuhanan ko. Ayan siya. Sabi, matibay. Pero tignan natin. Kasi, ayan oh. Natatanggal yung, ano, yung pads. Ayan. Pwede mo siyang hugutin dito sa loob. Tatanggal yan. Tapos, naibabalik din. Tapos, ang kainaman nito, ginaganyan-ganyan nila, oh. Sa TikTok. Ayan nga, oh. Hindi siya na, ano, nadideform.
So, XL. Mabuti XL lahat ng dumating. 38 XL. Kasi ang nagkakatalo, yung dito sa tagiliran ko, saka dun sa likod. Kaya okay na yan, tatlo. Tatlong, ano, skin tone light yung kinuha ko sa isang black. Mga pambahay ito guys. Kasi di ba marami akong t-shirt na ano, na puti. Ayan, kaya kumuha din ako nito. Dumating na si Papzy. May ano tayo, may loaf bread na dinating. Tapos ito. Hindi na ako nagpabili ng ano, mga gulay-gulay guys. Kasi masisira lang pag marami kaming gulay. Yung mahalaga lang, <laughs> ayan, repolyo at saka yung carrots. Tapos luya. Yes, wala kaming luya. Bawang, sibuyas, kamatis. Ganyan, ganun lang guys. Ayan, tignan natin. Labas ko kasi pag namawis ito, masira na siya. Ang ganda ng repolyo, oh. Ayan, 1 kilong kamatis, pinabili ko sa kanya. Ito. Tapos bawang. Mahirap dito guys, bawang saka sibuyas. Ayan. Bawang at sibuyas, lagay natin sa lalagyan. Mahal dito, yung isang piraso na ganito, 10 pesos dito sa barrio. Kaya mabuti pa, galing ng bayan, ganyan. Tapos luya. Saka yung kamatis. Ayan. Ay, nako, nahulog pa. May nabili akong ano, mais kanina guys. Eto. Ay, nako, nabusog. Ay, busog. Kakain lang namin. Ang pangit naman ng mais na ito. Payat. Ang kapal ng ano, ng balat. Ano natin, okay naman yung laman niya. Yung purple na ano. Okay ba yung ginagawa ko, Hal? Alam nyo guys, favorite ko ito. <laughs> Mais. Sana hindi kami masiraan. Minsan din kasi gusto ito ni Papa. Minsan naman di siya kumakain.
Mas matamis daw pag meron siyang balat kapag ano nilalaga. Sabi ni Paps.
Tayong buhok.
<laughs> Oo, saka yung buhok, iwanan daw.
Tayong buhok.
Ay. Ako talaga yan, tatanggalin ko lahat. <laughs> Ayan, manipis lang, ganyan. Yan na guys, sinalang ko na yung mais para mamaya may merienda. Pati hapunan, damay na dyan. Ayun, hindi naman pala tinitignan. Binaliktad ko kasi yung hindi gaano nakalubog yung isa eh, yung dalawa. Ayan. Ay, pagbalitin ko kaya. Daddy, oh, daddy, oh, oh, oh. Yung nandun sa ilalim. Ano ko naman, lagay ko dito sa ibabaw. That's what friends are for. Yun. <laughs> Ayan. O, di ba? Mas maganda yung ganon. For good times and bad times. Naku, baka makopyright tayo. Parang <laughs> ganda ng boses ni Bagres. Ayan. Pahinaan ko na nga. Kasi sobrang mainit eh, malakas ang apoy. Ayan, ganyan lang.
So, ayun guys, naghintay kami ng ano, ng mason kaninang umaga. Yung nagpunta sa ano, sa dito sa bahay kahapon. Ang sabi nila, dalawa yun na mason. Pinakita pa ni Papa yung, ay, mag-ilaw na lang ako. Pinakita pa ni Papa yung ano, yung gagawin nila. <clears throat> Nagpunta sila sa bukid. Kasi nga, kailangan namin ng dalawang mason, apat yung labor namin. Oh. Eh ngayon, mason na lang ang kulang. Kaninang umaga, dumating na yung mga in-order na materyales ni Papsi. Parang mas pangit yung merong ano, ganyan na lang. Ayun. So kaninang umaga, dumating yung ano, yung mga in-order ni Papsi na materyales. Tapos nagdagdag na siya ng ano, ng semento, 30 pieces na semento. Kaso mo, hindi dumating yung mason na kausap niya kahapon. Kaya ginawa na lang, buti hindi pumasok din yung dalawang labor. Nag-swimming daw sila, may outing sila, pero okay lang sabi namin ni Papa. Tapos, kasi nga, mason talaga ang kailangan. Yung mag-aanilyo sila, gagawa sila ng mga, yung doon sa poste, yung bakal, magpuputol sila, ganun. At saka, basta gagawa sila ng ano, yung pagtatayuan ng poste, ganun. Yun yung gagawin nila. Kaso, hindi dumating. So, pina-check ni Papsi kung bakit hindi dumating. Wala daw ano, Walang dahilan, basta hindi lang sila nagpunta kanina, bukas na lang daw. So sabi naman ni Papzy, pagka ganun yung tao, sabi niya, parang hindi desidido doon sa ano, sa trabaho, baka mabitin din tayo, sabi niya. Kaya kailangan maghanap ng iba. So ayun nga guys, naghahanap kami ng iba. Ang hirap din eh. Kasi ngayon, ang dami nagpapagawa, ang daming nagpapatrabaho. Kaya ang mga mason, maraming ano, maraming, wala halos na bakante dahil maraming trabaho ngayon. So ayun guys, sana bukas makahanap sila Papa. Kung hindi, walang trabaho bukas sa isang araw na. So yun lang guys, yun yung ano namin ngayon sa araw na ito. Ako maghapon talaga, ako yung nagtrabaho dito kasi ayoko yung pagdating ni Papa meron siya iniisip na mga gagawin pa. Nakalaba din ako. Yun nga lang, wala tayong vlog yung kahapon kasi hindi ako nakapag-edit. So ayun guys, <laughs> pasensya na kayo. Kaya ngayon, bukas pag hindi busy si Papa din, dadalhin din namin itong mga batuta namin sa ano, sa vet. Kailangan na rin nilang magpa-check up bukas. Kasi si Sky, napapansin ko minsan yung kamot siya ng kamot kahit walang kuko eh. Si Bella din minsan, ganun. So yun guys, <laughs> matutulog na kami. We'll see you again tomorrow. At maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa amin ni Papzy. Good night, beautiful people!
Guys, salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.